Chicken elbow macaroni sopas on a Sunday. Mao ni siya karon. Sus Marosep. Good afternoon, guys. Ito yung aking niluto na sopas. Actually, ngayon ko na inano kanina kasi medyo na stress ako. Kaya ito, natuyo na siya. But anyway, meron naman akong binidyo kanina na ano eh. May binidyo ako kanina na yung habang kumukulo pa siya. So, ito yung aking ganap on a Sunday, windy Sunday. And wala kaming lakad ngayon kasi nga nationwide rally dito sa Pilipinas. Dahil nga doon sa mga flood control, mga corruption daw, kung achichibureche ng ginagawa ng mga corrupt politician dito sa ating bansa. So, ito yung aking ano ngayon, aking naluto. Anuhin, ay, I mean, para akong sensya, para akong nabablangko in a way na windy Sunday, pero stress na stress jud ko. Kasi ang daming mga messages, ang daming mga ano, ganun. Kaya as an all-around nanny, parang hindi maganda yung feeling ko ngayon, pero I just need to work, need to gagawin yung mga dapat kong gawin kasi nga wala namang ibang gagawa nito ngayon. So, blessed Sunday to us all. Pasensya na kung medyo hindi maganda yung ano ng inyong Boholana Chimi. But still, need ko talagang gagampanan yung dapat kong gampanan. Okay? Salamat. Salamat sa inyong lahat na sa inyong support at panonood sa aking munting bahay. God bless us all. Thank you. Thank you, everyone. Pasensya po. And don't forget to like, mag-comment kung maaari, hanggat maaari, and mag-subscribe na din. Thank you.